Hi guys, good morning, good afternoon, good evening world, and welcome to SESST Noah TheHogFather Channel. Maayong buntag, maayong hapon ug maayong gabi diha sa tanan. Labi na ni atong mga igsoon diha sa Mindanao, sa Cebu, mga Bisaya, labi na diha pod sa Bukidnon, Cagayan de Oro. Maayong adlaw sa inyong tanan. Medyo natagalan tayo sa pag-update natin sa ating mga babuyan dahil na-busy tayo sa ating project sa ating farmhouse sa Kinawi. So hopefully the farmhouse will be maayos na yan sa kunting panahon na lang. But still, we are the first floor pa lang ang medyo matatapos na. But the ground floor is really working. Malaking trabaho yon kasi medyo may swimming pool pa at saka malaki yung space doon sa ground floor. But anyway, let's back to the babuyan. Ang update natin ngayon sa ating babuyan, mayroon tayong tatlong boar. Ang isa is si Tanggol, nasa 8 months na, nagpa-practice na ngayon sa paano yung kasta, mag breeding, nagpa-practice na. But itong si Olivero at saka si Monching, mga ano pa, burlet pa, 3 months si Monching, 4 months din po si Olivero. So, yun ang mga burlet natin. Tapos, itong ating mga babuyan din, mayroon na tayong mga siyam na fattening. Ano sila, bali, nasa 55 to 60 o 63 kilos na sila. Medyo malaki-laki na. Pang ano na yan, pang July yan. So hopefully by July, mabibenta na yan at mayroon na tayo na naman pera para dagdag sa ating mga expansion, sa ating mga project dito sa ating farm. At ito ring apat natin na gilts din, awa ng Diyos, yung isa, ay yung dalawa pala, bibilihin ngayong Wednesday, 21st ng May. Taga Manolo yung bibili. Shout out sa kanila. Sila yung bibili. Hopefully, makita lang ng namin yun sa pagkuha nila. At saka sa next day, kukunin naman yung dalawa. Hopefully, isama din yung maliit na dalawa. Taga Malaybalay din ang kukuha.
Yun po ang ating update sa ating mga babuyan, sa ating girl, sa ating baby girls. So hopefully by July, mayroon na naman tayong mga bagong mga biik. So kasi sa ngayon, ang buntis ngayon is si Marites, si Mukang, si Olivera, si Aida, yun, apat. Tapos yung apat naman, naghihintay pa kami na mag-hit itong month na to o maybe last week of this month. Then sila na rin sunod naman apat. But sa July, mayroon tayong apat na manganganak. Hopefully, maraming mga biik ang ibibigay ng ating mga magaganda at na maliksik na mga inahin.
Grabe na.
Sila yung maraming magbibigay, 15, 18, 19. So hopefully, ganun din sana ang kanilang third parity na magbibigay yung isa, yung dalawa, second parity pa yun si Olivera at saka si Aida, first parity. So si Mukang at saka si Marites, third parity na yan. So hopefully, ganun din karami. Yan po mga kapatid, mga kabayan, mga kababoy, kahag-raiser. Ito po ang ating babuyan. Shout out sa Feedpro. Sa mga Feedpro dyan, baka naman mayroon tayong mga vitamins dyan na maibigay. Hopefully, shout out tayo sa ating mga caretaker, lalo-lalo na sa ating manager dyan sa Babuyan, si Uncle Joe. Shout out kay Maxi at saka kay Inting. So, shout out din kay Patrick, ang ating technician na dating Feedpro at ngayon nag-independent na. Siya po ang ating technician sa ating babuyan. So, sa selection, siya din nag-select at ano ko lang, na kinausap ko lang siya sa video call para mag-select kami ng mga bagong inahin. So, yun po ang ating mga gawain sa ating kulungan sa SESST Noah Farm kasi matagal na tayong hindi nakapag-upload dito dahil na-busy tayo sa ating project sa ating farmhouse. But hopefully, by this time, mabigyan na tayo ng mga magandang kaalaman sa ating babuyan. Kaya sa ating mga hog raiser dyan, sa mga babuyan, maraming salamat and God bless us all.
Gamot ya. Tama di man sa Gamot, no? Bawal na pang busog. Busog na, bawa na.